Akala ko wala, SHEDEE! SHEDEE! <laughs> Ano na? Kumusta? Ay, kawawa naman. Ano na? Tara, Shed! Shed! Halika na! SHEDEE! Shed! Oh, may pagkain ako. Oh, dali. Tara, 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 tara. Dali.
Good morning guys. Ito yung mga time na umuwi po ako ng Romblon. 4 days po akong nasa Romblon. Then after 5 days ko lang po siya napuntahan, si SHEDEE. Yun, nagtampo yan sa akin. Hindi ako pinapansin. Hindi siya lumalapit. Yan po yung mga video pa namin dati nung hindi pa nare-rescue si SHEDEE. Miss na miss ko na po siya. Kahit nga na malayo, ay nagtsatsaga akong puntahan yan dyan para pakainin. Kahit nagtatampo yan sa akin pag hindi ko siya napupuntahan. Pero at the end po, nagkakabati din po kami. Namimiss ko talaga si SHEDEE. Buti may mga video pa kami na marami pa akong video na hindi na i-edit. Kasi po napakadami ko din po talagang pinapakain. Hindi talaga lahat ay nabibideo ko.
Yan. Kain na, kunin ko yung tubig, ha?
Ang dami din pala nagpapakain din sa kanya, kaya malusog po yan si SHEDEE, mataba po. Pero hindi ko talaga alam kung anong kalagayan niya. Hindi ko pa sure masyado kung anong kalagayan niya doon sa shelter na pinagdalhan nung nag-rescue sa kanya. So, pagka may nakuha ako na kahit na picture, i-upload ko po para may update din po kayo sa kanya. Mamimiss ko talaga kasi yung pagpapakain ko sa kanya dyan. Saka yung pagdumadaan ako dyan. Lagi talaga niya ako sinasalubong. Pag pauwi na ako, nauuna pa siya sa dadaanan ko, naharangan niya po yung daanan ko.
Taba niya, oh.
Pag uuwi na ako, ayaw niya po akong pauwiin. Sobrang mahal ko po yun si SHEDEE. Sobrang mahal din po ako niyan. Close na close kami niyan.
Bye-bye!
Kaya sobrang miss ko talaga siya. Pero wala na rin ako magagawa. At least,
Shed, bye!
nasa shelter na siya.
Uwi na ako.